Kakanta raw to. Kakanta ka ba?
Ay, naku ba?
Papayagan niyo ba?
Huwag na.
Wala tayong magagawa, nag-practice eh.
Ano muna, wala na tayong oras.
Hindi, nag
Sugot na lang po. Kailangan na po namin umuwi maaga.
Naghanda, nag-effort, nag-jacket ng puti.
Oo, eh, sayang naman yung jacket.
Tsaka nag, nagbe-bless sa lahat ng tao.
Oo. Sige, sige. Oh, sige, anong kakantahin mo?
Um, ano po? Wag na wag mong sasabihin.
Huwag na huwag mo na sasabihin.
Secret na, secret.
Ba't di mo, ba't di mo sasabihin?
Ayun po ang title ng wag na wag mong sasabihin. Dito po ang title.
Wow, title, wag mo tatabihin.
Wala, wala ka pa sinasabi.
Oo, wag mo itatabi. Okay, si sino kumanta?
Ako po.
Oh, sige. Oh. Wag mo tatabihin.
Wala po kayo mga kamay.
Wala!
Ay po, mga
Iwan sa Manila.
Para po sa lahat ng mamahalan po dyan. Pero ba, music please. Oh, wag na wag mong sasabihin na di mo na laman ito. Pag-ibig ko'y handang ibigay kay pagkalayaan mo. Oh, wag na ah,
Tatabihin talaga eh.
na di mo na laman ito. Pag-ibig ko'y handang ibigay kay pagkalayaan mo. Oh, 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 huwag na huwag mong sasabihin na di mo na laman ito. Pag-ibig ko'y handang ibigay kay pagkalayaan mo. Thank you po, madami kong salamat po.
Ang galing!
Iba na si Amber ngayon, bossing. May blocking na.
Oo. Tsaka humahaba na yung mga kanta.
Oo.
Sa susunod, magko-concert na to.
May chance.
Ayun!
Wait lang po,
Uy!
Ba yan?
may po sasabihin po.
Ha?
May po sasabihin sa mga Dabarkads po.
May sasabihin ka?
Okay.
Oh, sige, sabihin mo.
Huwag.
Wala pong Amber Nation po dyan.
Wow.
Hibernation daw. Ay, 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 dami, dami. Sa kaliwa.
Ang dami, Amber!
Oh!
Kayo po ang Amber Nation?
Dito, wala.
Dami naman.
Laguna chapter.
Wow. Aba.
Ba, may chapter na.
Wow!
Eh.
Ah, lumalawak na ah.
Oh, ba't yung kaya alam puro chapter?
Oh, yun pa, yun pa. Mga Amber Nation din yan, oh.
Ay, meron din dun, oh.
Naka-uniform pa, oh.
Wow, iba ka na, Amber!
Grabe.
Ay. Oh, ano sabihin mo?
Thank you po. Salamat po sa Amber Nation po.
Wow, naiyak. Naiyak pa, naiyak.
Ay.
Naiiyak siya, Mayor.
Shaky pa yung voice.
Iiyak.
Natatouch siya.
Iiyak yan.
Oo, oh, oh.
Naiyak ka ba?
Oo.
Hindi po.
Hindi naman iyakin yan.
Kakaiyak yan.
Siyempre, nakakaiyak. Nakakaiyak yan yung maraming humahanga sa iyo.
Oo.
May iyak ka sa tuwa.
Ay, oh.
Oo.
Oh, pan...
Dapat ba umiiyak pag maraming natutuwa?
Nakakaiyak talaga yun, Mayor.
Totoo.
Siyempre, oo.
Ano gusto mo? May nabibisit sa'yo, may natutuwa?
Nakaka-touch yun.
Sagot.
Ano po?
Ano gusto mo? Yung may naiinis sa'yo o may natutuwa?
Natutuwa po ako eh po.
Oo, nakakaiyak kaya yun.
Oo, nakakatiri ay dyan.
Oo.
Hindi niya ako umiiyak po eh. Kasi matanda na po ako.
Ay, wow!
Lo!
Kasi dito na po ako eh.
Wow, senior citizen na.
Dito na po ako. Nang last week dito pa ako. Tapos dito na po ako na yon po.
O sige, bukas wala ka muna. Yung batang si Gian muna ang ilalabas namin dyan.
Ay, pwede, pwede.
Papa- magpapahinga ka muna, ha?
Pwede, Mayor, pwede yan.
Ay.
Pagbalik mo sa Pasko na.
Ayoko po. Ay, ayoko po.
Ay, hindi pwede.
Ka Ay.
Kasi mata...
Oh no!
Sabi mo hindi ka na bata. Ang kailangan namin yung bata.
Si Zia, perfect pa yun, no, Mayor?
Ay, magaling, magaling yung bata na yun.
Galing sumayaw.
Iba.
Makanta.
Tsaka umiiyak siya.
Ay, umiiyak. Pag sinabi mong umiyak, iiyak.
Oo. Kahit wala mo sabihin, iiyak siya kasi bata pa siya.
Ay, ganun. Ang galing naman ng Zia.
Very talented pala yun, ano?
Kaya din ni Amber umiyak.
Hindi, matanda na siya, Alan.
Oo, kasasabi lang eh.
Joke lang po yun.
Ay, hindi. Seryoso kami dito.
Di, serious to.
Ang init-init. Nag-joke kami.
Ako, ayan na, oh.
Ayan na, ayan na, Mayor, oh.
Ay, nako.
Patawag niyo na si Zia, Mayor.
Si Gian.
Music.
Pata...
Gian, bukas ha, dadating ka. Wala muna si Amber. Ikaw muna ha.
Oo.
Ayun na.
Magpapahinga na muna si Amber.
Sasayaw si Zia bukas at kakanta.
Oh, kala ko ba di ka na umiiyak?
May backup din yun, ha?
Yan!
Ala!
Hello?
Pinaiyak niyo, Mayor.
Ayan na.
Hello, Gian. Gian. Ah, ah.
Zia kasi, Mayor. Zia.
Gia. Oo, Iha.
Ikaw, ikaw mayor, ha?
Iha Mia. Tomorrow, ah.
Hindi.
Wala.
Gian ba?
Wala siya siya dito.
Eh, kausap ko po, Tito Sen.
Ha?
Ayan na.
Eh, umiyak ba si Amber?
Ay, ay doon kayo. Doon kayo sa Reliance.
Nabuhay naman yung bili ni Mengay.
Ah, Z...
Malaki na yun eh.
Zian!
Ayan.
Zian, hindi ka muna tuloy bukas ha, si Amber uli ah.
Ayan.
Okay, Zian.
Oh, yun naman pala eh.
Ayun na, ayun na.
Okay, okay, okay.
Ay! Binawi ni Mayor.
Okay. Zian! <laughs> Bakit ba Zia kayo na Zia? Gusto ko nga Zian eh. Ba't ba marunong pa? Kunwari lang naman ah.
May sasabihin siya.
Actingan nga, di ba? Actingan nga.
<laughs>
Ano yung number?
Umaangtik lang po ako.
Oh, kita nyo?
One take.
Ah, acting lang. Very good, very good.
Marunong.